Ang labo naman ng windshield na to kasing labo ng relasyon nyo. Buti pa yung baybay may ipon, eh ako wala pa akong naururnong. Naguguluhan ako sa isang to, sabi niya mahogany tapos ratan niya ngatan. Dito na magkakaalaman kung matibay nga naman talaga ang Rusi Chariot. Speaking of tibay, ganito sana katibay ang inyong relasyon kahit anong gawin hindi mapaghiwalay. Bumili nga rin pala ako ng cutting disc panghasa ko sa aking face para luminis. Bagong araw, bagong video na naman at syempre welcome na naman kayo sa panibagong serye ng buhay ko bilang isang off-duty sikyaw. A day in my life ay. For today's video nga pala ay gagamitin na namin ang aming Rusi Chariot. Parang ikaw maharot nila. Ay, char lang. Mawe nga pala kami magsakada ng gasol at napansin ko napakalabo nga pala ng windshield nito. Kung ganito ba naman kalabo ang relasyon nyo, edi maghanap ka na lang ng ibang mamahalin mo. <laughs> Nila, tila na ibagbagan man. Nung unang beses nga pala akong makatry ay hindi pa ako marunong, pero ngayon napaka-expert na ako, isagad-sagad ko. Nila, iba yung pinapanunot nyo. Tong paggamit nga naman ng handbrake mga beshi waknes ko, hindi pa ako marunong. Kailangan ko pang ipindot-pindot, hindi pala, kailangan mo lang pala yung iguyod-guyod, tapos isagad-sagad, tapos ikin-ukinod nila. <laughs> Ay, char lang. Sa part na to mga beshi waknes ko ay kasama ko nga pala ang aking Junakis at sa gilid may napansin kaming ampalaya. Gaya ng jowa mo, simula nung nakuha niya ang iyong parya-parya, ang pait-pait na ng panagtrato niya ken ka. <laughs> Ni Allah mo nga itutag na sigod ah.
Agala taman kayat ko gawin nag ag-ala ti parya agtakaw taman garod.
<laughs> No, banteg tatakaw.
Joke lang.
<laughs>
Favorite ko kami neta.
Favorite mo, gumatang tan tulatan ah. Di ba? Good.
Um, yes.
Yes, yes.
Or agkasta, agplant. <laughs>
Yeah, nagplant kami ti Paria.
Pagkatapos nga naming magsakada at nakakita ng parya, nag road trip na kami, pero pasintabi na po sa tultul ko, ang taba-taba naman oh. Kasama nga pala namin ang biyenan ko, syempre lugan nila ito.
Ag-hi ka ma, ti vlog. Hi ko naman. Ag-hi ka lang.
Apay mas lana ka tayo bakit hi.
<laughs> Wait, kasta ka nung pa. Shout out ko naman kano. Nana!
Nalatan.
Shout out ko naman kano kano.
Shout out.
<laughs> El Secu ko na.
El Sekyo.
Pagkatapos nga nilang mag-shoutout ay nakarating na nga rin kami dito sa aming pupuntahan para bumili ng kanilang gatangin. Dito nga ay meron akong napansin na ipon. Alam niyo ba kung ano yung ipon? Yung nilalagay sa alikansya, yung urnong. Bopol sa bali eje langgong.
Buti pa tong supot, may ipon. Samantalang ako, ilang taon na akong sekyo, wala pa akong ipon. Kunak no, kayo lang iti mahogany, dapat gayan ti cabinet nga.
Hey! Agbada kami ti kasta.
Ay, pakita tayo.
Ati?
Wow! Word twins ko na yun.
Queen.
Na.
Nung mabayaran na nga pala nila yung kanilang gatangin ay nag-stop over muna kami dito sa may Chooks to Go. Oy, sana all no. Sana all Chooks to Go. At hinatid ko nga rin pala sila dito sa may Trading Incorporated and Grocery Nanape. Tapos binalikan ko na nga rin pala. Uy, sana all binabalikan. Es kamusta kanya mo? <laughs> Ay, sinubianan ko nga itong kanilang nabayaran kasi nga naimas nagsubli-subli meli. <laughs> Ay, hindi amo yan. Sa aking bad trip ay sa aking second trip ay biglang nagtudo. Tignan nyo naman ang rupa ng manong nyo si Q. At syempre mga beshi Waknes ko, mega love shoutout nga rin pala sa mga nanonood sa atin. Kung maaari ay pa-comment kung saan lugar nyo para malaman ko kung saan umabot tong video na to. At syempre mga beshi Waknes ko, nag-stop over na naman kami dito sa may Hilltop Hardware. Bibili nga rin pala ako dito ng kawar at ganito sana katibay yung relasyon nyo, kahit anong gawin ni kuya hindi niya mapagsina. Bumili nga rin pala ako dito ng cutting disc panleha ko sa aking face para kuminis. Alang standby, tila daman may sasaukon. No biga manan, I love you all tomorrow and yesterday every day. Hmm, di mo.
Lagyan natin para patungod ti person.
Un paglat matanda na mo, tiba batit lang.